Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa lahat ng masugid ninyong tagapakinig at manonood ng programang Heart to Heart sa True FM. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Janice. 33 years old. May asawa na at kasalukuyang nakatira kami dito sa Manila. Isa akong registered nurse, Kuya Poy. At kagaya ko ay isa ring nurse ang mister ko na itago na lamang natin sa pangalang Ricky. Masasabi kong masaya naman ang relasyon namin ni Ricky, pero sa kabila ng lahat ng yan ay may nararamdaman din naman akong sama ng loob sa kanya. Simula po kasi, Kuya Poy, nang dumaan ang Valentine's Day, ay wala man lang akong naramdamang effort mula kay Ricky. Yung tipong may pa-flowers man lang dahil espesyal na araw yon para sa mga couple. Dati kasi, dahil nga walang permanenteng trabaho pa si Ricky, ay nauunawaan ko ang sitwasyon niya. During that time, ay wala pa siya sa medical field kaya okay lang kahit wala siyang maibigay sa akin. Hindi naman ako materialistic na babae. Yung tipong yung mas maliliit pa ng mga bagay o effort ay yun ang mas tumatatak sa akin, Kuya Poy. Sa totoo lang, at hindi lang naman sa pagyayabang, kung hindi ko kasi hinikayat at pinilit na mag-review si Ricky para sa nursing board exam, ay sigurado akong wala siyang permanenteng trabaho ngayon. Hindi naman siguro kalabisan sa kanya ang ganoong klaseng effort, lalo't Hearts Day naman nung araw na yun. Pero alam mo, Kuya Poy, ang nakakagulat, imbes na magsimulang maglambing o magbigay man lang ng kahit katiting na effort, ay nagawa niya pa akong sigawan at sabihan na toxic ako sa buhay niya. OA at masyadong madrama. Hindi ko kinaya ang eksenang yun, Kuya Poy. To be honest, hindi ko alam kung anong pumasok sa isipan ni Ricky nang sabihin niya sa akin ang mga katagang yun. Sobra akong nasaktan sa ginawa sa akin ng asawa ko. Pakiramdam ko hanggang ngayon ay wala lang ako sa buhay ni Ricky. Na para bang ang lahat ng effort na ginawa ko sa relasyon namin noong pinupunan ko ang mga kakulangan niya sa aming tahanan at relasyon ay baliwala lang. Matino naman akong babae at may bahay at alam ko sa sarili ko, ni minsan ay hindi ako nagkulang sa aming pagsasama sa loob ng 3 taon. Nang dahil nga sa kapirasong bulaklak, ay nalaman ko ang tunay na nararamdaman ng asawa ko.
Malungkot man ang kwentong ipinadala ko sa inyong programa ay umaasa pa rin ako na mababasa ito sa Heart to Heart. Kung ano man ang magiging komento o opinyon ninyo, ay maluwag ko itong tatanggapin. Maraming salamat. Lubos na gumagalang, Janice.
Especially for you.
Napakinggan nga po natin kanina, ano, ang kwento ni Janice ng Manila na meron pa ring tampo sa kanyang asawa na si Ricky. Nasa kabila ng pagdiriwang raw ng araw ng mga puso nung nakaraan lamang linggo, ha, ay imbis na paglalambing o pagsusori, ang natanggap niya ay nabulyawan pa, nasigawan pa. Ano yung mga sinabi sa kanya? Masyado raw siyang toxic daw siya sa buhay nitong si Ricky, OA at madrama. Ayan, oo, kapag ho talaga pinakinggan natin at pinagana natin ang ating mga emosyon, napakawalang hiya naman, napakawalang puso. Oo, <laughs> ng asawa nitong si Janice. But you know what, Janice? Oh, kapag ka talaga dun tayo nag-focus, oo, sa naging reaksyon, sa naging response ng iyong kabiyak, ng iyong asawa, eh talaga nakakasama ng loob. Oo, pero 'di ba sa tagal-tagal ng pinagsama ninyo, hindi ka ba nagtaka saan ba nanggagaling itong si Ricky? Oh, did you even bother ask kung bakit siya parang irritable? Ganyan ba talaga siya by nature? 'Di ba? Ganyan ba talagang ituring ka nitong si Ricky on ordinary days? Ayan, kasi alam nyo, ito ang problema ho sa atin minsan, ano? Ayan, sa mga, lalo na sa mga couple. Ayan, at doon sa mga kapartner na okay naman talaga. Oh, I have nothing against doon sa mga gusto talagang kapag ka isa-celebrate yung mga special occasions katulad nga ng Valentine's Day, ng birthday, ng Christmas Day, ng New Year, or what have you, yeah, anniversary, monthsary. There's nothing wrong with that. No, yung pag-celebrate noon. Pero kapag ka ikaw naman ay kinukumpara mo na yung kapartner mo o yung kakayahan ng iyong kapareha nga doon sa ginagawa ng iba na nakikita natin. Well, of course, sa social media o kaya nababalitaan mo na lamang sa mga kaibigan mo, I think it's unfair. Oo, lalo na at meron tayong iba't ibang mga priorities na rin sa buhay. 'Di ba? Of course, oh, hindi natin palalampasin na makapagbigay ng kung anuman o pa-sweet sa Valentine's Day, pero huwag naman masyadong didibdibin kung sakasakalit wala nga na matanggap. O eh papaano nga, lalo na kayo, parehas kayong RN, parehas kayong registered nurses. Kumusta ba ang naging duty ng asawa mo nitong mga nakaraan para Tanungin mo, hindi mo man lang ako binigyan ng flowers kasi alam mo, iyan yung mahirap ano sa ibang mga magkakapartner eh. Oo, yung iba napipikon lalo na kapag ka nandun na sila sa threshold talaga, nasa dulo na ng threshold. <laughs> Oo, yung konting-konti na lang ay sasabog na rin. Papaano nga, di ba? Meron kayong term, kayong mga nurses? Oo, because I come from a family of nurses na kapag ka sinabing toxic naman yung duty kong yon, ibig sabihin ang daming reklamo, ang daming nakakairita, ang dami ng mga pinigilan ng mga pressure at stress doon sa trabaho, 'di ba? Sa mga pasyente at doon sa mga kasamahan. Tapos pag uwi mo sa bahay, ganun din, meron din reklamo pa yung asawa mo mismo na alam na alam naman kung ano talaga yung nature ng trabaho mo in the first place. 'Di ba? Hihiritan ka pa ng wala man lang pa flowers, wala man lang pasabog, wala man na ayan, oo, diyan puntahan natin, pag-usapan natin saglit yung mga pasabog-pasabog na yan ha on special occasions. Yung iba kasi diyan nyo sinusukat. Okay, yung importansya, yung pagmamahal ng isang tao sa inyo. Wag. O, wag ganun. 'Di ba? I-set aside natin 'yan lalo na kung alam nyo na meron ding ibang pinagkakaabalahan o meron ding kailangan mga gawin at unahin ang jowa ninyo. 'Di ba? It's always okay na from time to time ay maramdaman natin yung presensya ng paglalambing ng ating partner, oo, by giving us something na kahit hindi mahal o kahit pa nga mahal 'yan, 'di ba? Okay 'yun. Oh, pero it is really ano no, tignan mo kung ano yung ine-express naman sa'yo on ordinary days. Ano yung ipinararamdam sa'yo ng partner mo? Did you bother recognize that? 'Di ba? Na-appreciate mo ba 'yon? 'Di ba? Na kunyari wala lang, out of nowhere binigyan ka, pinasalubungan ka ng donut ng partner mo o kaya ng tsokolate or whatever, binilang ka ng damit. Yan, yung mga ganun, oo, na walang okasyon. Oh, eh papaano 'yun? Hindi ba counted 'yun as a special deed na ginawa ng partner mo? Yan kasi medyo hirap sa atin. Ano, gusto natin nakikipagsabayan tayo. Oo, sa komersyo. Ika nga, ay nabigyan si ganito, may pinost siya. Ay nabigyan si ganon, may pinost siya. No, to tell you frankly, Janice, I feel Ricky. 'Di ba? Si Ricky. Kasi ako, I don't know, no? Sweet naman <laughs> ako. Oo, sa partner ko, pero hindi ko isinasara na, well, nitong nakaraang Valentine's Day, wala akong binigay na bulaklak kay Mrs. Popoy.
Oo, sa asawa ko wala. Wala akong binigay. Iba yung pasabog ko. 'Di ba? Parang at ginawa namin ito post-Valentine na, tapos na, bumiyahe kami because that's what we need. Oh, that's what we needed. 'Di ba? Mag-relax, mag-breakfast muna, lumanghap ng sariwang hangin, 'di ba? And na-appreciate niya 'yon more than giving you a bouquet or yung isang pirasong bulaklak. 'Di ba yung mga ganyan? O, wag tayong masyado nakakulong doon sa nakikita natin sa social media, okay? Janice, relax ka lang. Oo, be fair din at alamin bakit nga ba nagsungit ng <laughs> ganyan yung partner mo.